Okay, so hello guys. Bali, magandang araw sa inyo and uh, welcome back again sa ating channel, ano. Bali, ngayong araw nga pala, meron nga lang pala tayong sasagutin na katanungan patungkol dun sa may uh, marami kasi nagtatanong dito guys. Yan, kuha lang tayo ng gamit. Ito madalas na tanong to dito sa akin eh, sa may uh, mga video natin about sa pag-install ng uh, mini driving light, no? So kuha lang ako ng gamit. Kuha lang tayo ng wire. Tapos yung dalawang clamps natin. So lagay natin dito. At pagkatapos ito. Ano ba to? Mga terminal pins. At may mga fuse tayo dito. Okay. So madalas kasi natanong sa atin mga boss. Buksan lang natin tong battery. Yan. So may battery tayo dito. Cards up. Okay. At ano pa bang kulang? So nandito pa nga pala yung U S forty natin. Ito hindi pa tapos. Asan ba yan? <clears throat> Ayan. So kumuha lang ako ng test light para maipakita sa inyo or makita nyo na legit na gumagana itong battery natin. So meron tayong battery dito to. Ayan. Meron tayong battery positive at negative. So pagka binaliktad natin yan, magiging kulay red naman yung ilaw. Okay. Pero hindi yan yung tutorial natin. So marami kasi nagtatanong sa akin mga boss kung pwede ba daw hindi nalagyan ng uh, fuse yung uh, i-installan nila na mini driving light. Okay. So pakita natin. Though po pwede naman siyang hindi lagyan ng fuse, pero meron itong uh, epekto. Hindi lang basta-basta epekto. Nakalimutan pa pala tayo. Tayo ng pliers. So may wire tayo dito. Puputol lang ako ng kaunti. Ito. So putol tayo ng kaunti. Pagkatapos balatan din natin sa dulo.
Okay. Ngayon mga boss, meron tayong iba't ibang sukat ng fuse dito. So usually kasi yun sa mga motor natin, ten amps lang. Ngayon, uh, try muna natin yung ten, ten amps. So itali natin dito sa kabila. So imagine natin mga boss, ito yung fuse ng motor natin or yung fuse na ini-install natin sa may mini driving light. <clears throat> Kuha pa tayo ng isang wire. So kailangan pa natin ng isa pang wire. So maikli lang. Yan. Siyempre balatan natin sa dulo. Okay. Then itali natin sa kabila. Okay. So yan mga boss. Imagine natin na itong fuse na to ay yung fuse ng uh, ating motor. So nahugot pa. Okay mga boss, so imagine natin na itong fuse na to ay uh, yung fuse ng ating motor. So for example, uh, nag-install kayo ng mini driving light na may fuse. Okay. So bali ang mangyayari kapag ka nagkamali kayo or uh, even na nabakbak yung uh, electrical tape na ibinalot nyo dun sa mga wire, then nagdikit yung positive at negative sa loob. Bali ganito yung mangyayari. Ayan. So pumutok yung fuse natin. Saan na ba? Tumalsik. Eto. Aray. So ito yung mangyayari. Mapuputol yung fuse natin. Kasi nga, nagdikit yung positive at negative. Okay? So safe na safe yung in-install natin kapag ka, uh, may fuse tayo. Ngayon, isa pa. Subukan natin ulit. So mapapansin nyo, nag-init pati yung mga wires natin kasi nga uh, nagdikit yung positive at negative. So napakalaking ano niyan. Eh, tumalsik. So palitan na lang natin ng isa pa. Yan. Okay. So higpitan natin this time.
So ayan, isa pa ano. So imagine natin mga boss na ito yung uh, fuse ng ating motor. Okay, again, so nagdikit yung, imagine natanggal yung electrical tape habang nagbabiyahe kayo. Then nagdikit yung positive at negative sa loob or dumikit yung positive sa ground or sa chassis. So ganyan yung mangyayari. Okay. Putol. Ayun. So putol. Ayan. Kita nyo, putol. <clears throat> Ngayon, kapag ka walang fuse, bali ganito yung mangyayari kapag ka walang fuse. So, yung clamp natin. At, so yan. Ganyan yung mangyayari mga boss. Masusunog. Mag-uumpisa ng spark. Ayan o. Susunog. Ayun. Ayan, kapag ka walang fuse, lalambot yung wire, mag mag-uumpisa siya ng spark hanggang sa masunog yung inyong mga wirings or pati the worst scenario, buong motor. Okay. So ganyan yung mangyayari. Ayan o. So sobrang init niyan. Natutunaw pati yung uh, balat ng wire. Ayan. So kung mapapansin nyo, talagang yung terminal ng battery natin ay natunaw. So ganyan yung mangyayari mga boss kapag ka yung uh, in-install yung mini driving light ay walang fuse. Okay? So ngayon alam nyo na. So ayun, so bali hanggang dito na lang at sana may natutunan kayo. To kung nagustuhan nyo ang video na to, so please like, share, and subscribe.